Hi guys. Uh, magandang umaga po sa inyong lahat guys. Dito tayo ngayon sa Pasinaya West. Bisita ko yung bahay ko guys. Dahil matagal na hindi nabisitahan at hindi pa natin na palinis sa loob at napagawa sa loob dahil wala pa tayong budget guys. So kailangan natin ay ipalinis muna. Babayaran natin ang monthly dues para yung ibang mga gamit ko pasok dito sa loob. Tingnan niyo. So ayan guys, ang unit ko guys.
Monthly dues? Babayaran mo ba yun? Yung halimbawa, dalawang taon, babayaran mo na? Kanino?
Pwede yung babayaran ng dalawang taon, pwede na yan. Tapos makahingi na ng gate pass, no?
Ah, para mga gate pass ka.
Hindi, kung yung kung mag ano mag magpinising kasi si ito lang sila
Papagawa. Ikaw gagawa.
walang budget eh. Good morning. Yan si Inday, yung katapat ng
Sina, sinara daw po yung likod kay napasok ang pusa.
Pero ano,
Buti nga na wala na yung tae niyan.
Oo nga eh.
Doon sa likod.
Isa kayo, ito yung asawa niya guys. Bilis lumaki yung anak niyo ah. Pagpunta namin dito, ang liit-liit pa no. Tapos nasundan pa agad no.
Oo.
Nasundan pa eh, mga bata pa eh. No, pangatlo.
Dati ganyan lang, karga ko
Nakailang taon ka na sa H T I?
ten years na po ako.
Oh. Malaki na mabayad sila dyan. Ano lo, sama ka sa clubhouse?
kayo na. Ayoko na. Dito na ako eh.
Makiusap ka na si... Walang tao dito siguro, no?
Bakit?
Wala na tao?
Uwi na ng Palawan yung ano.
Asan ito? Ito to?
Ay, ayan si kontraktor. <laughs> Si Wagi. Ayan, kung kaibigan nga kontraktor Pogi.
Kamusta na, boss?
Ay, wala, walang budget eh. Kaya hindi natin nangyari.
Oh? Paka, paman, pagawa mo na.
Ito yung kontraktor lo. Kaibigan ko, da, daming pinagawa, nagpagawa dito.
Kahoy muna, kahoy.
Oh, pangit ka, hoy.
Ganun din, ganun din ang gastos.
Samantala. Ganon din ang gastos, di nagkakalayo.
Kunti lang. Kinahon mo.
Si Tita.
Magkano lang yung bakal na yun?
Si Pablo X ang Gilmar.
Oo.
Ay, yung dito sa harap.
Ah.
Bubong.
Pag kinahon mo yun, dodoble
Oo, kasi ang kahoy hindi tumatagal.
Hindi, kung, kung walang budget kahoy na lang na, walang kuwan ng barong-barong ba? <laughs> Ikaw naman eh. Mura squatter ba?
Ayo, yo, yo, yo.
Eh, pag magkapira na sa loob, palit unti-unti.
Uh, ano lang naman yan, six six five lang naman labor material na yan, eh, bubong eh.
Ya? Alin?
Ito, bubong dito.
Materials.
Oh, ganun lang, ganun bubong oh, yan oh, yung pangalawa sa gitna.
Ah, ganito, ganito.
Oh, yung gitna. Ito, may bubong naman yung kabila, may bubong na to.
Itong ganito,
Oh, yan, ganyan lang sir.
bubong lang,
Yan na, saka may gutter na din sa harap.
may, anong gutter?
Gutter. Ito po, yung salo ng tubig.
Ah,
Ganun din.
yan.
Kasi mas napoproteksyonan niya yung pinto kasi pag may, may bubungan.
Oo nga, yun, ano, sira ng,
Kahit magtagulan, safe na yung ano mo.
pwede naman siguro palitan namin ng plywood, no?
Oo.
Kasi kahit lang kami, ano ano.
Kahit yero lang, yero plain set.
Plinset, pang anong plinset ngayon?
four hundred plus yung isa. Pati likod, kaya ng tapala nun.
four hundred plus. Pero tanggalin niyang plywood.
Hindi na po. Oo, tapal lang ako.
Takpan lang. Di mabulok sa ilalim.
Alisin lang yung bulok.
Alisin ang bulok. Katingin lang siya. So, sa'yo ba yung sakyan ng boss ko?
Opo, yan nandiyan sa labas.
Mahirap, pasok ito.
Kaya naman.
Eh, tricycle. Paano yung tricycle ko kulong-kulong doon sa labas ng mga parking nila?
Hindi, pwede dito sa loob. Ah, bihira naman pumasok yung sa akin. Gusto mo doon tayo mag-parking sa dulo?
Bigyan ko ng parking space dito. Para, para tapos gawa tayo ng kuwan doon, ng, ng jam-jamingan doon.
Doon tayo sa dulo kung... Doon no, sa ano, yung garden ko, yung garden natin.
Ay, tingnan natin, tingnan natin.
Oh, maganda doon, sir.
Oh, meron daw nga parking area guys.
Ano, pinaano na nga ng T M yan eh.
Oh.
Eh, kaso kami na nagme-maintain.
Ah, tingnan natin guys.
Sayang kasi yung tinanim na Carabao grass eh.
Hanap tayo ng parking area dito guys.
Pwede maglagay ng lamisa dyan, inom-inuman.
Dahil,
Oh.
oo, oh, pwede. Anak ko to.
Ah, uh, ako man po.
Ah, po.
Oh, ito yung circle.
Circle.
Dito pwede tayo mag-parking dito.
Ba't hindi nila gamitin na yan?
Ha?
Hindi nila gamitin?
Hindi na. Ano na yan natin? Kung pag may mga okasyon, pwede tayo maglagay ng table-table dyan.
Ah, alam ng kuwan yan, tagawa. Ay, sa,
Hindi, sa atin na po ito eh. Sa atin yan.
so, pakiusapan ng mga kapitbahay na lang.
Oo. Hmm. Minsan, no, nag-birthday dito, dito naglagay ng tent.
Ah, sige, yung video okay ko magamit dito ba?
Oh, meron ka bang video, okay?
Meron.
Pwede dyan.
Ah, mini-maintain ko nga lang na ano, tinamnan ko.
Maganda kasi may kahoy-kahoy na mansanitas di mainit.
Tinamnan ko nga ng papaya yan paikot eh.
Itong ka kamote, ikaw rin nagtinanim.
Ang gulay-gulay ba? Dito pwede magparking ng tricycle dito.
Pwede pare. Kulong-kulong.
Oo, dati dito yung sasakyan ko eh. Pag ano kasi, bagay maluwag naman dito sa atin. Maluwag naman ang sasakyan. Kailan ba lipat mo?
Hindi pa, pa ayos ko pa. Yung harapan nga, pa extensionan.
Hmm.
Dahil nas, nabulok na ang harap. Ang gagawin ko ngayon, punta ko sa club, clubhouse. Magbayaran kong Bantidiyos. Dalawang taon na hindi ko nakabayad.
Oo, mahaba-haba na.
dos mil kwatro din yon.
Bagay, kung ano, kahit hindi mo muna bayadan yun, unahin mo muna bubong.
Eh, hindi magkano lang bayad ng nakapasok materialis kung wala kang ha?
No? A- akong bahala. Akong bahala magpasok.
Ah, pero sagutin pa rin natin monthly Diyos, wala malaki lalo.
Walang kaso yun. Hindi, hindi mo pa naman tinitirhan eh. Saka wala namang basura na nanggagaling dyan sa bahay mo eh.
Wala, wala. Eh, paano ang ilaw nga?
Oo, walang basura.
Wala pa, hindi pa ako nakatira. Paano ang ilaw? May bayaran pa rin ka, ako doon?
Ano ba yun? Naka-metro? Naka
So, gusto ko guys, ng ganitong forma guys na may extension. Ayan. Ayan guys. Para yung sarap ng tindahan. Pero itong bakante guys ay yero lang, atip lang. Saka yung mga bangle bar. six five ang hingi. Hindi pa kasama to. Halo, six five lo. six five. Yero sa kina materialis. Suntok lang siya doon. Ah. Suntok lang siya dito doon. May nakatira na dito?
Meron. Nag-uupa.
Ano pa? Yung mangyari ganito lang porma.
Oo.
Eh, paano lagpas-lagpas yung kuan doon?
Magpapagawa ng tuloy.
Ayan, pwede namang ipatong yung yero ni Manong yan eh, ni Kuya Kutob eh.
Ah?
Pwede namang ipatong yan para wala talaga nababagsak dito eh.
Eh, patong, patong na lang.
Oo, patong mo yun. Tapos dito, ganun din. Patong din doon sa kabila. Para wala talagang tubig na dadaan ng tubig.
six five. Kasi kung bili ka ng yero, kahoy, mahal din kahoy.
Mahal ang kahoy.
Libor, libor ka pa.
Hindi mo pa masasakyan yung pag nagbubong ka sa ibabaw. <laughs> Kailangan magtukod sa irarom. <laughs> Ay kung bakal, matik yun. Talagang pag kinasa mo yan. Madali naman ito dito.
So guys, ito ang loob guys. Tapos ito ang hagdanan punta doon sa second floor. Yan. Kulang pa sa finishing guys. Kulang pa sa
So guys, kung uh, nagustuhan nyo itong video na ko guys, huwag nyo kalimutan sa pag-subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago kong video na i-upload guys.
Tapos yung C R natin guys, tiles na guys. Sa taas.
Uh, paki-like na naman guys, kahit uh, paano uh, matuwa, masaya, maging masaya naman tayo. At i-share naman kung gusto nyo guys. Salamat po sa inyong pagpanood guys sa aking video. Ito po ay uh, aking uh, bahay na true pag-ibig guys. So, and God bless to all of you guys. Salamat po guys sa walang sawa niyong pagpanood sa aking video. And thanks, thanks for watching guys. See you soon.